Kamusta mga tol? Ginulat ni Cooper Flagg yung Team U S A sa scrimmage nila eh, no? Pero teka, ano ba yung mga pinagagawa ng Team U S A sa scrimmage nila? Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, unang-una ko napansin, eto oh, si Lolo Bron yung nagpo-point guard, eh tinan nyo, nasa ibabaw siya eh oh. Tapos yung kasabay niya si Chicken Curry, pero ang ginagawa, off the ball ang nilalaro ni Chicken Curry, and ipinasa kay Jayson Tatum sa corner, open niya for three, tukab naman. O kaya pa isa, sabay pa rin yung mag-best friend eh, no? Screen the screen na rin ginawa kay Chicken Curry. Ayan, tinan nyo, oh. Eh, sa ibabaw, kita tuloy yung bakal, four three, patay ka dyan. So, expect natin mga tol ha, kahit siguro sa Olympics, makikita natin talaga yung ganyan. Si Lolo Bron yung nagpo-point guard, tapos magbibigay naman sila palagi ng off the ball screen kay Chicken Curry kasi play naman talaga ng Warriors yun, di ba? Eh, sino ba coach nila? Si Coach Kerr, coach ng Warriors yun eh. Ang isang tanong ko lang talaga dito, sisisihin ba ng fans si Chicken Curry si Lolo Bron kung hindi mapasahan si Chicken Curry? At sisisihin din ba ng fans si Lolo Bron si Chicken Curry kung puro baldog naman yung mga tira ng Chicken Curry? Ganun ba mangyayari dito? So siguro, bihira natin siguro makikita na nagpo-point guard si Chicken Curry dito mga tol ha. Eh kasi marami naman kasi ibang pwede mag-point guard eh, no? Kaya tinan nyo, iniskinin na lang si Chicken Curry na ganyan, no? Parang style Warriors talaga. Para makatira siya ng mga baldog na three points niya. Ayan, no? Baldog na nga. O kaya pa, tinan nyo, si Lolo Bron yung nagbababa, di ba? Sabi ni Chicken Curry, doon ka tol, doon ka tol, doon ka sa corner. Ayun, kaya naman pala, tinan nyo, oh. Malilibre naman pala kasi sa corner at yung nasa corner nila mga tol, eto oh, si Langgam tsaka si Jayson Tatum. Ayan, Langgam four three, patay ka dyan. Na parang okay naman mga tol kung isipin natin eh, no? Ayan, si Lolo Bron namumuwersa, drive and kick out kay Jayson Tatum sa corner. At ayan si Bakuls nasa ibabaw naman, biglang tumira ng three points eh, oh, patay ka dyan. Yan mga tol, na si Jayson Tatum, dyan talaga manggagaling yung pwesto niya sa baseline talaga eh. Eh kasi ang daming ball handler ngayon ng Team U S A eh, oh. At para maganda naman yung ginawa nila kombinasyon na nakita ko, ang ginawa kasi nila, si Chicken Curry, si Langgam, si Lolo Bron, si Jayson Tatum, tsaka si Bakuls. Yun yung lima nila eh. Pero hindi ko kasi nakita si Tuklaw, so siguro kung nandiyan si Tuklaw, malamang palitan si Jayson Tatum. At baka yun na yung gawin nilang first time sa Olympics. Meron tatlong scorer, meron isang medyo shooter, at meron isang baldog. Eh si Lolo Bron sa corner, tinira, four three, baldog na baldog. Pero mga tol ha, gusto ko talaga yung ginawa ng Team U S A na si Lolo Bron yung nagpo-point guard para sa kanila. Para pwede sila mag-big lineup eh, no? O yan, tinan nyo, ang liit ng bantay niya, si Richard Reynoso lang. Hindi ka makakata dyan, Richard Reynoso. Kinalabaw na nga ni Lolo Bron eh, oh. At tapos sa palitan naman ng tao, ang ginagawa nila, pinagsasabay naman nila ngayon si Bam Aquino ba yun tsaka si David Salon. Ayan, kung si David Salon, no, hindi pinasa nilang Gam. Binigay kay Lolo Bron sa ibabaw, si Bam Aquino ba yun naman ngayon yung kumat. Ayun, napasahan na nga ni Lolo Bron, mag by the way, tungkab naman yan. Yan mga tol, maganda talaga yung ginawa nila na yan eh, no? Kasi meron dalawang malaki pa rin yung Team U S A sa loob. Kaya si Lolo Bron sa gitna, tinan nyo, naipasa kay David Salon sa ilalim, nice pass, oh, dak dak! Eh kasi mga tol, di ba? Advantage kasi dapat talaga para sa U S A yung laki nila. Ang lalaki nito mga to eh. Ayan si Bam Aquino ba yun? Tinan nyo, pumoposte. Ayan pa si David Salon, oh, nakaabang din sa ilalim, ang lalaki. Ayan, nice pass, oh, reverse. So malamang mga tol, makita talaga natin yung dalawa na yan sa second five ng Team U S A. Kasabay nila, eto naman si Holiday Double Pay, si Haliburton, at saka si Booker T. Actually mga tol, hindi ko talaga nakita si Tuklaw dito sa scrimmage eh, oh. Ipinasa kay David Salon, jumamper, tungkab naman.
At saka ito si Android number two mga tol, bihirang-bihira ko rin talaga nakita to eh. Akala ko nga nung nakita ko si Surot, tingnan nyo, kamukha ni Surot eh oh. Si Android number two pala. Ayan, jumper na sana, ipinasa pa palabas, pasa kay Booker T sa corner. Kahit sino naman yung pasahan mo dyan, scorer lahat yan. Inipit, nirapas kay Bakuls, is two points tuloy yan. At ito pa mga tol, yan, nagustuhan ko rin yung ginagawa ng Team U S A kay Bakuls kasi parang yung nakita ko, no? Parang yung ginagawa nila, parang yung mga play din ng Sixers para sa kanya eh. O yan, tinan yan, nga, portrait, tungkab naman yan. O yan, tinan niya mga tol, o, play ng Sixers talaga yan, di ba? Simple pick and roll lang kay Bakuls, tapos ipapasa niya sa spot na yan. Paborito niya yung spot na yan eh, oh. Ayun, na-fall na nga siya dyan. At tingin ko, dapat ito si Bakuls mga tol, siya yung maging isa sa main scorers ng Team U S A kasi maraming malalaking players sa Olympics mga tol, ha? Pero ito si Bakuls, walang yabong laking Bakuls niyan eh. Kaya pa rin talaga niya pumoste kahit sa Olympics pa. Hoy, like mo, hayop ka, nakalimutan ko na naman magpaalala, hindi ka pa rin nagla-like hanggang ngayon eh. Natigas sa mukha mo eh, mag-like ka na! O ayan pa, tinan nyo, nasa ibabaw na naman si Bakuls, di ba? Pwesto niya sa Sixers din yan eh. Eh kasi kapag nandyan siya, pwede niya isalaksak at the same time, tumataas ngayon yung pwesto ng sentro ng depensa, ang taas eh. So itong mga ganitong play, mag-i-screen sila galing sa corner, mas magiging effective talaga to kasi walang sentro sa ilalim. O ayan pa, tinan nyo, pick and roll kay Bakuls. Tinan nyo, oh, saan siya pumupwesto? Doon sa may gitna, di ba? Madali siya mapasahan dyan at kailangan saluhin siya ng weak side help sa depensa. Kaya ito, tinan nyo yung ginawa pasa, oh. Cross court pass kasi nga sinalo si Bakuls sa ilalim eh. Yan mga tol, malamang makita talaga natin palagi yan sa Olympics. Booker T, jumamper, patay ka dyan. O ayan pa isa, tingnan nyo, nasa high post na naman si Bakuls. So ang liit ng bantayan, naku po. Ayan, ipinasa naman kay Chicken Curry, reverse layup, nakabaldog naman. Sana talaga makita natin palagi yan eh, no? Papopostein palagi ng Team U S A si Bakuls. Tingin ko kasi mga tol, advantage talaga sila dito sa ganito eh. Ang laki kasi talaga ni Bakuls mga tol. Ayan no, dumouble team na nga yung depensa. Ayun, ipinasa. Natapi ka naman, tapon ng sabaw. Kahit actually si David Salon mga tol, gusto ko makita to papostein palagi ng ganyan sa Olympics. Meron kayong dalawang score na sentro, di ba? Eh di gamitin nyo palagi sa ilalim. Basic na basic yung ganun eh. Pero mga tol, ito ha, ang tingin ko magiging main offense ng Team U S A dito, puro drive and kick outs. Kahit siguro si Coach Chot yung maging coach dito tapos dribble drive offense hanggang matsugi, mag-gold medal pa rin to eh. Pero sa isang kondisyon ha, kung papasok yung mga three points nila, ayan oh, tungkab na nga. Asahan niya mga tol, marami talaga tayo makikita isolation play sa Team U S A kasi sandali lang naman nag-practice tong mga to. Kaya nga idol ni Coach Chot tong ganito. David Salon, jumamper, tungkab naman. At ayan mga tol, offensive rebounds, diba? Yung mga Team U S A dati, yun, malalakas talaga sa rebound yun. Kinakain palagi sa offensive rebounds yung mga kalaban nila. Dapat ganun din yung mangyari dito eh. Kaya no, Haldi double play, second chance points for three, patay ka dyan. At dahil nga malamang maging drive and kick out yung magiging style nito Team U S A, importante talaga sa kanila syempre yung three points. Eh si Booker T for three, patay ka dyan. Eto mga tol, si Booker T last season sa three points, thirty-six point four percent. Si Chicken Curry naman, forty point eight percent. Si Tuklaw naman, forty-one point three percent. Si Langgam naman, thirty-five point seven percent. Si Bakuls naman, thirty-eight point eight percent. Si Halle Berry naman, thirty-six point four percent. Si Haldi Double Pay, forty-two point nine percent. Mataas ah. Si Lolo Brown, forty-one percent. Mas mataas pa kay Chicken Curry. Si Android number two naman, forty-one point seven percent. At si Jayson Tatum naman, thirty-seven point six percent sa three points. Si Bam Aquino ba yun? Tsaka si David Salon mga tol, bihira naman tumira sa three points yung mga yun eh. Kaya hindi ko na binanggit.
Pero mukhang okay naman mga tol eh, no? Lahat kasi ng players nila above thirty-five percent sa three points. At meron pa sila mga players na forty percent pataas sa three points. So mukhang okay lang kahit gawin nila mag-dribble drive offense sila ni Coach Chot hanggang machugi. At ito mga tol, no, kung depensa naman yung pag-uusapan natin, ang mga legit na defensive player dito sa team na to ha, ayan si Android number two, si Bam Aquino Bayo, si David Salon, si Bakuls, tsaka si Holiday Double Pay. At kung di nyo napansin, lahat ng tatlong big man nila magagaling sa depensa. Ayan, tingnan nyo, ang taas ng points ni David Salon, no? Para switch na nga halos yan eh. Tinira sa three points, ayun baos pasitan. Kaya para sa akin, okay talaga tong frontcourt ngayon ng Team U S A. Si David Salon, ayan, one of the best defenders na yan sa N B A ngayon eh. Kaya isolation, no, baos pasitan. Si Bakuls naman, naturalist player nila, maaasahan mo talaga sa depensa sa loob yan. Si Chicken Curry, ayan, siyempre hindi maaasahan sa depensa yan, di ba? Buti na lang, andiyan si Bakuls, oh, yung baos pasitan. Pag maliit ka kasi, kahit sa FIBA, aatakihin ka talaga palagi. Eh, tinan nyo, oh, pinostehan na nga si Chicken Curry, oh. Masyado maliit kasi talaga, yung foul na nga lang nagawa niya. Kaya mas importante talaga ngayon na yung frontcourt nila, malalakas talaga dumepensa sa lahat. Tulad yan, si David Salon, solid talaga yan, di ba? Sa perimeter naman, andyan si Holiday Double Pay, solid din sa perimeter yan. Eh, tinulak, jumamper, pabanda, kumalog naman yan. Pero ayun, tinis sa ilalim. Minamama si Booker sa box out, nila pa rin tuloy, pinutback, foul, sabit, si David Salon. Pero given na yan mga tol, understood na talaga kagad yan eh, no? Asahan natin lahat, si Holiday Double Pay o kaya si Android number two, sila yung dedepensa kung meron magaling na score sa perimeter. At yung napansin ko sa depensa ng Team U S A mga tol ha, hindi sila mahilig umipit sa depensa. Ayan, tinay si Booker to, kita nyo oh, walang tumutulong, di ba? Paul ka dyan tol. O kaya pa isa, napaswitch si Lolo Bron kay Jaime Augusto Zobel de Ayala Jaquez. Junior, may junior pa nga pala. Walang tumutulong eh. Ayun, sabi tuloy si Lolo Bron, Paul ka dyan, Lo. Natingin ko, tama naman yan. Dapat naman kasi talaga kaya nila ng one on one defense yan eh. Pero kung mga pick and roll, eh, tingnan niyo si Bakul sumalubong, di ba? Siyempre, kapag ganyan, kailangan meron tutulong galing sa weak side. Pero yan si Lolo Bron, no, nakatitig lang, killer eye defense, ayaw tumulong sa loob, layup yan. O ayan pa, tinan nyo, switching na naman sila, di ba? At yung nagustuhan ko rito, yung drop coverage nila, mataas talaga yung pwesto. Parang switch na talaga halos yung ginagawa nila eh. Kinokontest talaga palagi ng mga sentro nila, yung mga tira sa three points, pumasok naman yan. Kasi mga tol, importante talaga yung gano'n, lalo-lalo na sa FIBA tournaments, di ba? Yung mga European, four shooter sa three points yung mga yun eh. Kasi kung magdo-drop coverage na sila palagi, yari talaga sila doon. Pero since mga agile naman yung mga big man sila, kagaya niyan, switch na lang sila, di ba? Tinira si David sila for three, patay ka dyan. O ayan, ganyan, tinan nyo, oh, perfect example talaga to eh. Iniskrinan lang, tapos tinirahan na kagad ng three points eh, oh. Posibleng ganyan kasi talaga yung gawing atake sa kanila sa Olympics. Tungkab naman yan. So ang the best talaga dyan, mag-switch na lang kagaya ng ginagawa ng Boston Celtics sa depensa. Na dapat kaya naman talaga nila kasi nga Team U S A na to eh. Kaya kita nyo, oh, si Lolo Bron, diba? Pero tinirahan na kagad ni Pritchard Reynoso for three. Pamisan-misan! Ang mga three points boy nagbabalik!
At tapos, eto mga tol, si Cooper Flagg ginulat ang buong Team U S A. Magaling kang Cooper ka. Doon sa isang scrimmage nila mga tol, eto late na siya nakapasok doon eh. Ayan oh, nakapass break siya, tak tak. Pero doon sa laban kanina, gumawa talaga to mga tol. Ayan oh, nagka-switch. Si Davis Salon yung bantay niya. Para ang laki mga tol eh. No? Tingnan niyo mabuti oh. six eight kasi yan mga tol. Ayan, pull up three points. Magaling kang Cooper ka. Nakailang tira din sa three points si Cooper mga tol eh, no? O pa isa, nag-switch yung Team U S A. Pero bigla niya tinira sa three points. Ako tungkab naman. O ito pa isa, nakatambay naman ngayon siya sa corner. Kinikaut sa kanya. Tingnan niyo release mga tol, oh. Medyo kakaiba ng konti eh, no? Kasi tingnan niyo mabuti ha. Yung braso niya, ayan kita niya oh. Pumaling muna ng konti sa kanan yung braso niya. Tsaka niya nirelease yung bola. Ayan na, four three. Magaling ang Cooper ka. Tsaka yung dribble niya mga tol, tingnan niyo mabuti oh. Parang komportable komportable talaga eh, no? Parang pwede nga maging point forward to, tingin ko eh. O kaya pa, tingnan niya oh, tinatauhan na naman siya ni Haldi Double Pay. Eh tinulak eh, oh, bagsak, pabanda yan, nakakumalog naman. Ayun si Haldi Double Pay na ngayon nagbabantay sa kanya. Pero six eight nga to mga tol, malaki eh. Eto lang, pinostihan siya. Basic na basic ang ginawa oh. Turn around by the way, nice naman, magaling ang Cooper ka. At maganda talaga kumilos mga tol eh, no? Ayan, pinostihan na naman si Haldi Double Pay, kinick out. Ayun, tinan niya, naiwan tuloy si Booker T, nakasalaksak, layup tuloy yan. Nakarami rin ng puntos to mga tol ha. Sa ngayon mga tol, ang tingin ko rito, parang si Brandon Ingram siguro yung nakikita ko sa batang ito eh. Ayan, sinabi ni Lolo Bron, lumay up, naku, kumalog naman. O, ayan pa ulit siya, tinan niya, fast break naman. Ipinasa niya kagad, tinira na kagad ng kakampi niya sa three points, four three, kumalog naman yan. Pero ayan, tinan niya, ang sipag oh. Follow up, dunk, naku, sumabit naman. So ayun mga tol, no, para sa akin, parang okay naman yung nakikita kong Team U S A sa ngayon ha. Mukhang maganda kasing ginawa nilang balanse sa roster nila. Tapos solid pa yung frontcourt nila. Hindi kagaya ng mga nakaraang Team U S A, di ba? Problema talaga palagi yung frontcourt doon eh. Malaking tulong talaga para sa Team U S A si Buckles kasi kung wala si Buckles mga tol, malabo mapagsabay nila sa second five si Bam Aquino ba yun tsaka si Davis Salon. Ano tingin niya mga tol? Mag-champion ba itong Team U S A na to? Ako tingin ko pwede talaga mag-champion to eh. Pero siguro baka maging LeBron to kapag minara sa three points to mga to. O ano pang himagas, maglay kayo mga itarin Lolo Bron.